Ayan, no, mga ka-MB. Siyempre, hindi matatapos ang ating umaga without getting to know or getting to know tuloy, without knowing kung ano ba yung makulit na tanong natin ngayong umaga. Dito lang yan sa WatchaThink?
WatchaThink? Mali, mali. Wait lang. <laughs> Kasi may hawak ako eh. Hello mga ka-MB! Isang magandang umaga na naman sa ating lahat at kasama niyo na naman Miss Bea para sa ating WatchaThink. At meron na naman tayong makulit na katanungan para sa inyong lahat at para sa mga nandito sa Wright Park. Ang tanong, ano nga ba ang mas mabisang pangpapayat? Ang pagdadayet o ang pagkakaroon ng heartbreak? Tamang-tama yung kasuotan ko ngayon for this question. Let's go and ask people. Ate Ara, ang tanong lang naman natin, anong mas mabisang pangpapayat? Ang pagdadayet o ang pagkakaroon ng heartbreak? At bakit?
Heartbreak.
Totoo.
Sobra kang madedepress, yun lang yun.
<laughs> Sa bagay. Salamat, ate. Bye-bye.
Alice in Wonderland.
Mami, oy, true. Ikaw si Alice, ako si Wonderland. Chos. Okay. Mami Alice, ang tanong lang natin, anong mas mabisa na pampapayat? Ang pagdadayet o pagkakaroon ng heartbreak?
Ba? Napaisip ako. Absent ako noon, hindi ko alam yung sagot. <laughs>
Absent ka nung kuhan, may pagka... Hindi ka pa ba na heartbreak, Mami?
Ay, madalas kasi meron akong sakit sa puso, congenital.
Grabe ka naman, hindi yun tungkol sa kwan, relasyon, no? So sa tingin mo, Mami, anong mas nakakapayat? Pagdadayet ba o yung heartbreak?
Heartbreak, heartbreak.
Yon.
Ay, ako.
Nasubukan mo na bang magka-heartbreak?
Hindi, ako nagpapa-heartbreak.
Tara na, tara na. <laughs> Salamat, Mami. <laughs> Bye-bye. Mami, anong pangalan?
Emma Peralta po.
Mami Emma, anong mas mabisang pang papayat? Pagkakaroon ng heartbreak o pagdadayet?
Pagda-diet po.
Bakit?
Kasi pag nagda-diet ka po, syempre maiwasan po natin magkaroon ng heartbreak.
Oo, sa bagay, no, kapag napayat ka, marami magkakagusto sa'yo. Oo, tapos hindi kayo pagpapalit ng jowa mo.
Okay, oo.
Oh, ang talino! Oo, salamat, Mami. Bye-bye.
Wally po.
Kuya Wally, tanong lang natin, ano ang mas mabisang pampapayat? Ang pagdadayet o pagkakaroon ng heartbreak?
Pagpa-diet po.
Bakit?
Secret.
Ah, nagda-diet ka ba?
Minsan, minsan.
Paminsan. Pero yung heartbreak, hindi ba nakakapayat yung heartbreak?
Hindi, mas lalo akong tumataba noon eh.
Ah, sa bagay, oo. Madalas bang inuman, <laughs> Diyos? Maraming pulutan. <laughs> Salamat, kuya. Salamat po. Anong pangalan, Mami?
Chai.
Si Mami Chai. Mabisang pangpapayat. Pagdadayet o pagkakaroon ng heartbreak?
Ano sa tingin mo?
Diet.
DIET? Bakit? Hindi ka pa ba na heartbreak?
Hindi pa.
Ay! Kaya no, oh, talagang malusog ang mother. Ano, talagang fit na fit kasi hindi pa siya Ma'am, dito ka, oh. Kaway. <laughs> Oo, salamat, Mami Chay. So nalaman na nga natin ang pulso ng <laughs> anim na tao kung ano mas mabisa talaga sa pagpapapayat. Pero kung akong tatanungin mo, pagkakaroon ng heartbreak kasi pag nasaktan ka, hindi ka makakakain and you consider that as diet, right? What you think, Ellie? Hmm? <laughs> Nako mga ka-MB, kapag meron din kayo mga ganitong katanungan, ipadala lang yan sa ating official Facebook fanpage, Regional News Group RNG Luzon, o hindi naman kaya sa ating Facebook page na Morning Balitaktakan. Magbabalik ulit tayo para sa WatchaThink, kaya watch-watch lang. Ano sa tingin mo?
Ano, mag-diet.
Mag-diet?
Oo, kasi nung na-heartbroken na, mag-diet kasi nung na-heartbroken ako, doon ako nanaba.
Oo. Totoo?
Oo. Inom, kain.
Hala ka ta!
Oh, Yes.
Really? You did that? Oh, that's not healthy, ha? Wow.
Wow!
<laughs> Ang linis ko doon.
Oh, wow.
<laughs> Banal ako doon.
<laughs> What?
<laughs>